Hello guys, ayan, magandang buhay. Ayan, for today's video, gagawa tayo ng afritada. At sa paggawa ng afritada guys, mag-saute tayo ng potato at saka carrots guys. Ayan. So, golden brown lang natin yan guys. At kung di po kayo para sa ating Facebook page or Facebook profile, just do follow, maybe follow. Yan, sa pagsusutay natin guys. Kaya nag-exhibition pa ako guys. Kita niyo naman. Alright. Yan, nilagyan ko siya ng pampalasa guys. Magic Sarap. At halo-haloy lang natin ng konti. Yan, haloy lang natin hanggang sa siya ay maluto guys. Nilagyan ko siya dyan ng konting asin. Yan, sa ganun ay may lasa na yung ating gulay. Yan, sute-sute lang natin yan guys ng ganyan. Yan. Kaya na natin siya maluto. Sa pagluluto natin yan, iset aside natin yan guys. Yan, set aside na natin. Ang mamaya, eh, ihalo natin sa ating lutuin, apritada. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe guys, do follow to my Facebook profile. Right? At mag-ingat po tayo lahat guys dahil tayo po ay mayroong problema sa ating bansa. Yan, sitay natin guys yung ating bawang. Yan, sitay lang natin yan. At sa mga nandyan sa ating mga sa Pilipinas at sa mga dako ng mundo, lagi po tayo mag-ingat. Yan, sitay din natin yung bawang guys. Bawang sibuyas. Alright. Yan natin mo siyang golden brown. At sunod natin ang ating bell pepper. Yan, shout out sa ating mga followers dyan. Followers at sa ating mga sharer, sa mga star. Ayan, exhibition na naman. Alright, yan, pagka naluto na yan guys, sunod natin yung karneng manok. Yan, hiniwa ko lang siya dyan ng malaki guys, para naman eh, hindi tayo mahirapan sa pagkuha, ano. Alright. Yan, natin siya dyan na mag-golden brown. At pagka naluto yan guys, pwede natin ilagay dyan yung ating mga sahog guys, pampalasa. Para sa ganun, may lasa na yung karne. Yan, Magic Sarap yan guys, yung nilalagay ko guys.
Tsaka asin. Yan. So, halo-haloin lang natin yan. Haluin lang natin. At talaga namang napakasarap yan, guys. Promise. Alright. Yan, medyo okay-okay yan, guys. Kita nyo naman dyan. Oh, yan, oh. Napakasarap yan. Alright. Shout out sa lahat. And thank you for coming. Okay yan. Kita nyo naman. Nagsabaw siya ng kanya, guys. Ayan, kita nyo? Ay, napakasarap niyan, guys. Talaga naman. Kahit ang biyenan ay talagang mapapa-wow. Mapapa-wow ang biyenan. Ayan, oh. Oh, saan ka pa? Ayan, hinati-hati natin yan, guys. Yan yung ating sinet aside na gulay. Lagyan na natin. Ilagay natin ang dahon laurel, guys. Alright. Then, lagyan natin yung ating pang-anghang. Yan, chili powder yan, guys. Wala naman chili powder, pwede naman yung fresh. Fresh chili. Tsaka, sunod natin dyan yung tomato sauce. O, kita niyo naman, piniga-piga pa natin yan. Oo. Ay, talaga naman napakasarap yan. Oh, kita niyo naman yan. Talaga namang napaka, ano ng artista to. You know, guys, sinide ko dyan yung aking ketchup. Side na side yung ketchup, guys. Oh, malasang malasa yan. Oh, di ba? Side-side ang ketchup. Oh. Lasa nyo lang yan kung anong gusto niyo lasa. Oh, kita nyo naman. Nalagay ko dyan, guys, ng puting sugar, ayan. Para naman, eh, mas lalong sumarap. Equal ang lasa. Yan, haluin lang natin yan, guys. At hayaan natin kumulo yan. Talaga naman pati biyanan nyo, eh, talaga naman magiging paborito kayo, guys, pagka niluto niyo yan sa kanya. Ayan, oh, kita niyo naman. Oh, guys, ayun na. Masarap na yan, guys. O, nilagyan ko ng paminta yan. Yan yung paminta, guys.
Nahuli na.
Oh, ay, napakasarap yan. Grabe yan.
Talaga naman. Pwede pang handaan yan, guys. Hindi na ako naglagay dyan, guys, ng ano, ibang ingredients. Kasi hindi ako nakain ng ano, yung green peas. Ang dapat may green peas yan eh. Yan ang naglagay kasi kalaban natin yan. Alright, ayan na yung finished product natin. Talaga naman. Oh. Anong papasarap dyan, guys, sa iyon? Talaga. Mga gulay. Yung bell pepper. Tsaka yung pineapple. Ayan. Nalagyan ko siya dyan ng isang latang pineapple, guys. Napakasarap, promise. Gawin niyo yan, guys. Isang latang pineapple juice. Kung meron kayong pineapple chunk, di pineapple chunk lagay niyo. Ayun, inubos ko na yan. Napakasarap talaga niyan, guys. Ay, talaga naman. Pwede na magnegosyo. Yan. Ito na yung ating finished product. Kita niyo naman yan, no? Ay, grabe, inang. Oh, ayan, inikot-ikot to. Talaga naman. Eh, dami nakain namin dyan eh. Oh, ay lutuin niyo na. At baka maunahan pa kayo ng iba. Hanggang sa muli, guys. Ito si Melvin Polo. Nag-iiwan ng thank you so much for watching. Yan, kain na na. Yan, tuwing luto, guys, tuwing kain kami ng pananghalian at hapunan. Ayan, yan. Nagigagawa kong reels. Bye-bye, thank you.